Good day mga sir. Ayan, so basic tips lang tayo ngayon dito sa ginagawa natin na TMX 125 Alpha mga sir. Ayan, so ang issue nito ay mausok kapag ka mainit na mga sir. At dito sa kanyang tambucho, so sana yung tambucho niya mga sir, ito. Dito sa tambucho na ay, yan, tignan nyo. So pagka dinukot nyo yung tambucho ng motor nyo, mapa TMX man yan or kahit anong motor, at basa yung kanyang tambucho at umuusok siya pagka mainit na mga sir, ay possible na ganito ang sira. Ayan, so may kayod. Yan mga sir. May kalmot-kalmot na siya na ganyan, kabilaan yan. Yan, may kalmot. At the same time, yung ating block, may kayod na rin. Yan mga sir. Ayan. Hindi lang ganong kita. Ayan, dito kita yan. Ayan, so pagka mainit na mga sir ay umuusok siya. Ayan, yan, makita yung mga hairline na yan. Mga kalmot na yan. So umuusok siya pagka mainit na. Umuusok na siya. At dito, ayan, so kita naman yung mga carbon deposit dito mga sir. Ayan. Kaya binuksan natin, so parebore natin to. So kaya pa siguro to ng 0.25 na rebore mga sir. Ayan. So dahil mahal ang original na block at piston, rebore muna tayo. Ayan, yun muna ang gagawin natin. Para mawala yung kanyang usok, pagka mausok na yung motor mo, kapag ka mainit na mainit na. So hindi nawawala yung usok pag mainit, possible na ganito yung sira mga sir. Ayan. So thanks for watching. Please subscribe.